Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang confident na nga na po si Jaylen Brown na ang Boston Celtics na ang papasok sa NBA Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang dating miyembro ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na manalo ang Boston Celtics sa kanilang Game 2 ng Eastern Conference Finals, ay umangat na nga po sa 2-0 ang kanilang kalamangan sa kanilang serye bago pa man sila pumunta sa home court ng Indiana Pacers para sa kanilang Game 3 at Game 4. At kasabay nga po niyan ay mismong si Derrick White na nga po nagsabi sa kanyang post-game interview na naisnab nga na po talaga ang kanyang teammate na si Jaylen Brown sa All-NBA team. Pero ayon nga po mga katrops sa naging pahayag ni Jaylen Brown sa kanyang post-game interview, wala rin naman nga na po siyang pakialam kung hindi siya kasali sa inilabas na All-NBA teams ng season, gayong mas mahalaga pa rin nga po sa kanya na makapasok ngayon sa NBA Finals. Sa katunayan, pagkatapos nga po nilang manalo sa kanilang Game 2, ay kailangan na lamang nga po nilang makakuha ng at least dalawang panalo kontra sa Pacers upang maisakatuparan na ang kanilang pagpasok sa NBA Finals, kung saan posible nga po nila ditong kalabanin ang mananalo sa pagitan ng Dallas Mavericks at Minnesota Timberwolves. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ang dating miyembro ng Los Angeles Lakers. Habang busy nga po mga katrops ang NBA sa kanilang Eastern at Western Conference Finals, ay busy rin naman nga po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha ng bagong head coach at mga bagong player na kanilang kukunin sa pamamagitan ng trade at free agency. Ang problema lang ay wala pa rin naman nga po silang nagagawa ng isang mga move, gayong kailangan pa nga po nilang kilatisin ang lahat ng mga kukunin nga po nilang bagong miyembro ng kanilang kupunan. Mas naunahan pa nga po sila ngayon na gumawa ng move na isang coach na tinanggal nga po nila ng nagdaang buwan sa katauhan ni Chris Jent na pumirma na nga po ng kontrata sa koponan ng Charlotte Hornets para maging kanilang bagong assistant coach ni Coach Charles Lee. At bago pa man nga po tayo mga katrops magtapos, ay nagawa na naman nga po ng Dallas Mavericks na ma-steal ang panalo sa Game 2 ng Western Conference Finals sa score na 109-108 sa pangunguna nga po ni Luka Doncic na nagtala dito ng 32 points, 9 rebounds at 13 assists. Kasama na dyan ang kanyang game-winning 3-pointer sa harap ni Rudy Gobert sa huling mga segundo ng fourth quarter. Nagtala rin naman nga po dito si Kyrie Irving ng 20 points para makumpleto nga po nila ang kanilang comeback at makaangat ang Dallas Mavericks ng 2-0 sa kanilang serye laban sa Timberwolves, na pinangunahan na rin naman nga po ni Naz Reid na nagtala dito ng 23 points at si Anthony Edwards na gumawa naman ng 21 points.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.